DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Ambush! Mula sa kanuna sa Pilipinas, DZRH. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Ambush! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Awang-awa si Junar kay Vita nang ipakulong ang dalaga ng amo nitong babae at gustong ambushin at patayin ng lalaki ang nang agrabyado sa dalaga. Subalit, pinigilan siya ng leader ng sindikato na si Bert. Si Vita naman ay pinagmalasakitan at tinulungan ng isang doktor. Subalit, pinagsilosan ng asawa ng lalaki si Vita at sinaktan. At ipagpatuloy pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanunan sa Pilipinas, DZRH. Ito si RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Hayop ka, Roland! Hayop ka!
Huwag mo akong murahin. At huwag kang sumigaw. Mahiya ka naman sa mga kapitbahay.
Ano? Kailan mo pa ako niloloko? Kailan pa? Kailan pa?
Inano pa? Hindi kita niloloko!
Lokohin mo sarili mo!
Kumalma ka lang, pwede ba?
Ano kumalma?
Huminahon ka!
Bitiwan mo ang braso ko!
Dina,
Hindi mo bibigyan si Vita ng kung ano-ano kung wala kayong relasyon, kung hindi mo siya karelasyon!
kung may ibinigay man ako sa kanya, walang mali siya yon.
Minsan na kita nahuling ng bababae!
Matagal na yon. Pinagsisihan ko nang nagawa kong kamalian nung araw. Nagbago na ako.
Hindi ako naniniwala sa'yo!
Hindi mo dapat pinagsiselosan si Vita. Hindi mo siya dapat sinaktan at pinalayas.
Hindi ako papayag na patuloy niyo ako lokohin!
Dina, kawawa si Vita.
Ano kawawa?
Ulila na siya. Wala nang ibang kamag-anak na maaaring matakbuhan. Tayo na lang ang maaaring magmalasakit at tumulong sa kanya. Kaya pabalikin natin siya dito sa bahay.
Hindi!
Kapag walang tumulong kay Vita, malamang mapahamak siya at masira ang buhay.
Hindi po masisira ang buhay ko, Tito Junar.
Sabi mo, pinalayas ka ng asawa ng bago mong amo na nagpiyansa sa'yo.
Opo, pero bago ko po kayo pinuntahan dito sa kanto na madalas ninyong tambayan, may kaibigan po akong nagmalasakit na tumulong sa akin.
Sinong kaibigan?
Ayaw po niya ipasabi kahit kanino na tinutulungan niya ako eh. Para daw po makaiwas sa chismis. Pero mabait po siya at parang anak na daw po ang turing niya sa akin. Kaya wala na po akong problema sa tirahan at trabaho. Sa trabaho ko pong online business na itinuro sa akin ng kaibigan ko.
Magpapasalamat. Mapapanatag na ang loob ko. Hindi na mag-aalala sa iyo kung totoong maganda ang katayuan mo ngayon.
Hindi naman po ako nagsisinungaling sa inyo.
Pero kapag nahirapan ka, at kapag may nang argrabyado na naman sa iyo, huwag kang mag-aatubiling lumapit at magsumbong sa akin.
Opo, Tito Junior.
Dahil para sa iyo, Vita, handa kong itaya ang buhay ko. Ano, Boss Bert? Ihihinto mo muna ang negosyo mong illegal quarry?
Kailangan, Junior. Nalipat kasi ng pwesto ang chief of police na dati nating kaalyado. At napalitan siya ng strikto at tapat sa trabaho. Kaya magbabago muna tayo ng racket.
Kaya pala matamlay ang ibang kasama natin dinatnan ko rito sa hideout. Mawawalan pala sila ng pagkakakitaan. Eh, pero, boss, anong...
Anong magiging bagong racket ng ating sindikato? Illegal logging.
Illegal na pagtotroso?
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Ambush! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Edith, wala akong ginagawang iligal o masama.
Talaga? Wala nga kaya, Junar?
Ba't ganyan ang tanong mo?
Madalas wala ka dito sa bahay.
Naghahanap nga ako ng kahit anong mapagkakakitaan para tuloy-tuloy kong maipagamot ang sakit mo.
Kasama kaya sa paghahanap mo ng pagkakakitaan ng ang pambababae.
Hindi ako nang bababae.
Bago umalis si inay ngayong hapon para maghatid ng tahiin niyang kurtina, meron siya sinumbong sa akin.
Na ano?
Kaninang umaga, nung lumakad siya, para nga sukatan yung bintana ng kalugar natin. Nakita ka niya sa kanto. May kausap kang babae. Maganda ha? At batang-bata daw.
Edith, mula nang makasal tayo hanggang ngayon, may nabalitaan ka na bang nambabae ako?
Wala pa nga.
Talagang wala. Dahil hindi kita maaatim lokohin.
Eh, sino yung babae kausap mo doon sa kanto? At yung kaibigan mo doon na kasambahay. Yung nakakulong. Kaya ka nangungutang para mapiyansahan.
Si Vita yun.
Vita?
Oo. Anak na dalaga na mag-asawang naging matalik kong mga kaibigan. Bago pa tayo nakasal. Nakapwa namatay sa aksidente. Kaya naulila ang kanilang nag-iisang anak. Naaawa ako sa batang yun. At gusto kong matulungan.
Junar?
Magtiwala ka sa akin, Edith. Huwag mong guluhin ang isip mo sa alalahaning hindi mo dapat problemahin. Baka lalong lumala ang sakit mo.
Hello? Dr. Roland?
Kumusta ka na, Vita?
Ay, okay naman po.
Wala ka bang problema dyan sa tinitirhan mo?
Wala po.
Sa mga kapitbahay mo?
Mababait po ang mga kapitbahay ko.
Mabuti naman kung ganon. Pero huwag kang magtitiwala sa mga hindi mo lubos na kilala, ha?
Opo.
At huwag mong kalilimutan ang mga paalala ko sa'yo.
Salamat po.
Huwag kang magpasalamat.
Napakabuti po ninyo sa akin.
Sabi ko naman sa'yo, hindi ba? Hindi na ibang tao ang turing ko sa'yo.
Paano po kaya...
Paano ano?
Paano kaya ako makakaganti ng mga utang na loob ko sa inyo?
Mga bata, madaliin niyo ang trabaho, ha? Mas maraming puno ang maibuwal natin sa gubat na ito. Mas malaking pera ang papasok sa ating sindikato.
Mga kaibigan, bawal magputol ng puno sa gubat na ito.
Sino ka ba?
Ako si Melio. Bantay gubat sa lugar na to.
May permiso kami sa pagputol ng puno rito.
Ang alam ko, walang binibigyan ng karapatang magputol ng puno rito. Abay, illegal ang ginagawa nyo. Labag sa batas.
Huwag mo kaming pakialaman!
Tungkulin ko bilang bantay gubat ang pangalagaan ng kalikasan.
<laughs> Kalimutan mo na ang tungkulin mo, kaibigan.
Ha?
At akong bahala sa'yo. Kapag nakinabang kami, makikinabang ka rin. Nagkakaintindihan ba tayo?
Illegal logger?
Kaya ako nagpunta rito para magsumbong sa'yo. May mga nagpuputol ng puno sa gubat sa probinsya natin. At nai-report ko na yan sa nakakataas sa akin. Kaso lang walang aksyon laban sa mga illegal logger.
Sige. Ipaalam mo sa akin ang lahat ng nalalaman mo. At babatikusin ko sa aking YouTube channel para matigil ng kanilang masamang gawain.
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Ambush! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Ipinaalam kay Dr. Roland ng Forest Guard ang kanyang nalalaman sa sindikato ng illegal logging sa kanilang probinsya. Nagduda naman sa katapatan ni Junar ang kanyang asawa. Ating pagpatuloy pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanunaan sa Pilipinas, DZRH. Ito po si RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Nay, di ko alam kung nagsasabi sa akin ng totoo si Junar.
Pwede ba? Huwag mong problemahan niyang asawa mo, Edith.
Kasi madalas siyang umaalis ng bahay.
Hindi naman niya masabi sa akin kung saan siya nagpupunta.
Hindi na bata si Junior. Para intindihin mo pa.
Hindi sana ako mag-aalala kung hindi ko nalaman na may ibang babae siya na labis na pinagmamalasakitan.
Ay, malamang nga. Karelasyon niya yung babae nakita kong kausap niya. Na yung pala ang kasambahay na nakulong. Na malamang, kalaya na. Dahil napiyansahan ang asawa mo.
At saka hindi siya mangungutang para sa babaeng yon kung kaibigan lang niya yon.
Eh, bakit pinoproblema mo yon?
Ay, baka iwan ako ni Junior dahil sa ibang babae.
Kahit mambabae ang asawa mo, kahit iwan ka niya, hindi siya kawalan sa atin. Mabubuhay tayo kahit wala siya.
Ayoko magkahiwalay kami ng asawa ko.
Ay, anak! Hinihingal ka na naman!
Opo, nahirapan ako huminga.
Oh, Diyos ko! Pinoproblema mo kasi hindi mo dapat problemahin.
Ubos pa naman yung gamot ko.
Eh, teka, teka.
Wala na.
Gagawa ako ng paraan. Mangungutang ako kahit kanino para magkaroon ka ng gamot.
Ay.
Mahirap na lalo lumala ang sakit mo.
Mga mahal kong viewers, malaking tulong sa ating kapaligiran ang ating kalikasan. Pero may ilang tao ang walang pangiming sumisira sa kalikasan natin. Iligal na nagpuputol ng mga puno sa gubat para sa kanilang sariling kapakinabangan. At sila yung sindikato ng mga illegal logger na gusto kong patuloy na batikusin dito sa ating channel para matigil na ang kanilang maruming gawain. O paano mga kaibigan, abangan nyo ang susunod kong vlog. At saka, huwag niyong kalilimutang pindutin ang ating notification bell. Saka i-like nyo na rin at i-subscribe. Salamat po. Hanggang sa muli.
Ipagpapasalamat ko kung ititigil nyo na ang pagputol ng puno sa gubat na to.
Pinatigil ko muna sa pagtatrabaho ang mga tauhan ko para magkaintindihan tayo, Bilyo.
Bert,
Nagkakilala na tayo at nagkausap nung una. Kaya nga akala ko, nagkaintindihan na tayo.
hindi na baling hindi ako makinabang sa inyo. Huwag lang mapinsala ang kalikasan.
<laughs> Mahirap kang kausap. Inopera na kita ng malaking pera. Nagsumbong ka pa kay Dr. Roland? Kaya ayun, binabatikos ako ng doktor na yon. Dahil sa kagagawan mo, ulol ka!
Bitiwan mo ang kwelyo ko!
Mabuti kong kaibigan ninyo, pero masama akong kalaban.
Bitiwan mo ako!
Etong pruweba! Ha? Itong ipaalam mo kay Dr. Roland na vlogger. Kapag pinakialaman niyo pa, o kapag kinontra niyo pa ang trabaho ng aming sindikato, hindi na magtatagal ang buhay ninyo.
Saan hahantong ang pagbabanta ng leader ng sindikato sa bantay gubat na si Milio? Mga nagsiganap Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Maynard Landicho Jr., Susan Robles, Bobby Cruz, at Chiquit del Carmen Amor. Special Sound Effects, Jenny Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orly Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayang nakapaloob sa ating dulang. Ano ang katotohanan?
DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.